So ayun mga kasang, no, biyahe tayo ulit at pupunta ako sa Biñan dahil may mga dumating ako mga bagong goldfish galing ko Sir RJ yan doon sa kinukuha na natin ng goldfish dati. At ayun, naghati kami ni Mitra's Backyard ng ano no, ng mga goldfish dahil medyo marami yun, mga 200 pieces yata yon. So tig 100 pieces kami, tapos kukunin ko muna kay Mitra yung akin, tapos diretso ko na sa farm na. Kukunin ko rin yung mga nasa farm natin dahil yung mga medyo lumalaki na eh lalagay ko na dito sa bahay para mag-giveaway doon sa mga bago nating fry. At ayun, manguha tayo ng mga isda ulit doon at kamustahin natin yung mga isda natin doon sa ating fish farm. Alright. So yun mga kasang, dito na tayo kala Mitra at inaantay ko na lang siyang lumabas. Ayan si Mitra. Machua. Dala niya yung goldfish. So ito yung goldfish natin, 100 pieces. So yun mga kasang, andito tayo ngayon sa farm para ilagay dito yung mga goldfish na in-order natin. At ayun, hintay ko si Mitra no, kasi pupunta na daw siya dito at papasyal daw siya. So ayan na, dumating na si Mitra's Backyard. At kunin na rin natin itong ating mga goldfish. Mga oranda to galing kay Sir RJ. Ganda ng jeans. Oh, hindi sumara. Medyo mabigat din ah. Mabigat nito ah. So yung mga kasang, na kumuha nga tayo ng oranda goldfish para i-grow out dito sa pond. So ang mangyayari niyan, eh, ilalagay ko itong mga to doon sa ating pond. At yung mga nilagay dati natin doon, eh lumaki na sila ng konti. So pwede na natin ibenta yon. Yan, acclimate muna natin syempre. At hulihin natin. May nahuli ba? Ang hirap eh, hindi ako makalusong kasi may sugat ako sa paa. So tsatsagain natin mahuli yan ng unti-unti. Yun, wala. Hirap nito. Ano to? <laughs> Hindi na dumami. Nakuha pa tayong snail. Hindi rin dumami snail natin dyan. Iyo. Nahuli ba ako? Hirap ah. Yun oh. Wala na naman. Ito. Yan. Mga ganyan kalaki na guys yung mga nakuha natin dati. Yun na. Si Mitra na nag-release. Itaas mo na lang kaya.
Sayang.
Sayang ba?
Lalagyan pa tayo niyan.
Ano lalagay mo dyan? Yung mga iuwi mo?
Yung gapi.
Tapos tayong gapi. Medyo slow mo na sila lumangoy.
Kailangan natin ma-release.
Ako na ako.
So, okay na, office na.
Apache rin yan eh, no? Apache.
Apache. Pero yung breeder niya may ano, may genes ng red white at
May red white din. Oh. Dami, 100 na.
medyo kanina pa kasing umaga to eh.
Okay na pa umaga naka-plastic.
Ah.
Nautusan ka pa tuloy, no? Pumunta ka pa kasi dito eh. <laughs> Nautusan pa tuloy. 100 pieces yan. Dinadahan mo pa. Baka cinematic ah. Yung mga puti. Yung mga nagmamort. Thank you.
Mabuwasan mo.
So yun, pakita natin yung ating isang berry dito. Kamustahin lang natin.
Ayan.
Pangalawang beses na nito mag itlog. Tingnan natin kung gaano kalalaki na yung mga eggs niya. Dahil habang may kasama tayo dito na professional sa paghawak, ayan o.
Oh, professional.
Ayan yung mga eggs niya. Yun. Eh, may mata na pala.
May mata na.
Ang dami na rin, oh. Malapit na yan. Mga isang linggo na lang yan, oh.
1 week meron na yan na may mata na to.
1 week. Bumibitaw na. So yun, meron tayo diyang isa. Tapos meron pa tayo doon. Pakita ko sa inyo yung mga nandito sa ano. Yung pinagpag natin noong nakaraan na hindi ko makita. Ngayon nakita ko na. Si Mitra lang din na nagturo sa akin eh, kasi malinaw yung mata niya dito.
Gawin yung lupa. Yung
Gagalawin ko muna.
angat mo lang, lalabas yan.
Yan. Yan. Yun, oh. Ano tayo nakita isa? Eh. Hindi na. Nawala eh. Nandito lang yung kanina sa mga gilid-gilid.
Yan, nandiyan sa loob yan.
Nandito sa loob. Wala naman nalaglag. Makakahuli lang tayo ng isa para ano. Mapakita lang natin. Nakita si ano, may nakuha si Pinsan. Pinsan Mintras Backyard. <laughs> Naging pinsan bigla.
Ayan.
Ayan o, ganyan na sila kalalaki.
Mga ilang weeks na yan, no?
Tingin ko mga 2 weeks.
2 weeks na.
2 weeks ng pagkababa dun sa ano.
Bilis lang yan. Mga 2 weeks ulit. O mga isang ang laki na rin, no?
2 weeks, maano na yan. Parang ano na yan, yung RCS na ano.
Yung mga nandun. Mga breeder size RCS.
Breeder size, oo.
Ayos, ang lapit mo talaga sa crayfish, ah. Saan ka ba natuto? Kay Pishkada. Pinapanood mo siguro si Pishkada, no? Shoutout nga pala kay Pishkada. Yan ang malupit sa crayfish, eh. Tayo eh, baguhan pa lang dyan.
Oo nga.
Pakita ko na rin sa inyo yung kukunin natin. Tinanggal ko na yung mga hides. Ayan, mag-harvest ako nito. Mga, meron na dito mga 2 inches eh.
Yeah,
May gender na. Eh, naglanguyan na naman ng mga... Kuha ko mga 20 piraso. Eh, hirap hulihin talaga. Mekos-mekos kayo ah. Mekos-mekos na. <laughs> Nagmekos-mekos na mga pinsan. Ito. Ano. Ah. Post muna. Pili tayo ng malaki. So, ayun. Ito yung nakita ko parang ito na yung pinakamalaki. Laki na. 2 inches na to. Ito mga ganito, mabebenta ko na to ng 100 pesos. Ano. Laki na, di ba? Gadaliri na. Pero kukunin ko yung maliliit kasi may order ako na 50 pesos eh. Pero mas maliliit dito yan. Kaya kunin natin. Alright. Ayun guys, no, may gagawin din pala ako. Ito kasi yung Yellow King Cobra natin dito. Kukunin ko na yung malalaki dyan. Tapos itong ating mga AFR dito, eh nagmekos-mekos na. <laughs> Nagmekos-mekos na yan, no. May ibang lahi na dito, eh. Mga Indiano yata to. Ayan, ngayon ko lang napansin din. Parang tumalon dito yung ano, yung hindi ko alam kung blue panda o green cobalt yan. Eh, nagmekos-mekos na yung kulay, eh, no. Hindi na AFR, eh. Kala mo RDSS na, hindi mo maintindihan. So, chop suey na yan, automatic. At yung mga breeder natin dito, hindi ko na para i-breed. So, re-reset natin yan. Pero yung mga AFR na fry at mga juby, kukunin ko yan. Kasi hindi pa naman nabibreed yan. Tingin ko solid pa yung kulay niyan. Yung mga dark lang, yun ang tatanggalin natin. Tapos i-reset ko tong tab na to. Hindi ko alam kung ano ilalagay ko dyan. Maglagay ako dyan siguro ng trio galing dun sa ibang tab. Dahil nga nagmekos-mekos na yan. Alright. Ayan guys, ito yung ating AFR. Ayan, kita-kita nyo naman na AFR talaga. Tapos ito yung mga nakamix na hindi natin alam. Siguro Green cobalt yan na nahaluan na ng AFR. Kaya ano na yan. Gagawin ko na lang chops yan. Mabibenta ko pa naman ng chops yan. Tapos reset lang tayo ng top. So yun mga kasang, no, nag-harvest tayo ngayon ng mga oranda. Ayan yung mga oranda natin na pinalaki ngayon. May mga kulay na. So ibebenta na natin yan sa shop. Kumuha rin ako ng mga blue panda guppies, no, dahil maraming nag-order sa akin ito. At paubos na rin pala yung ating blue panda. Tapos kumuha rin ako ng tuxedo koi. Kinuha ko na lahat ng tuxedo koi. Yan, pinili ko na yan para gawing breeder at dadalhin natin yan doon sa bahay para mas mabantayan natin ang breeding yan. At crayfish, kumuha ako ng mga 15 pieces ng mga craylings. Dahil may order na rin sa akin ito, so ubos na rin agad to. Pag uwi natin sa bahay, eh, papaship na rin natin agad yan. Tapos, ano pa bang meron ako dito? Yan, yung ano natin, Yellow King Cobra. Kinuha ko na yung mga Yellow King Cobra. Konti lang yan. Tapos yun, maraming salamat kay Mitras Backyard, no? Binigyan niya tayo ng flower horn na na-breed niya nung nakaraan. So meron tayo isa ditong fry at palalaki natin to. Alright, mag-groom tayo ulit ng flower horn. So yun, maraming salamat sa mga nanood.